Ibig kong kuman, ibig kong kuman, ibig kong kumanta ng isang kundiman. Sa malaking pu, sa malaking pu, sa malaking puno ng halaman. Ang kapal ng bul, ang kapal ng bul, ang kapal ng bulaklak sa parang. At napakali, at napakali, at napakalinis ng batisan.
Hala, kadalasan daw niloloko ngayon yung mga magaganda. Kinakabahan ako.
No, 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 no.
Wanna rap? Do you serve me lemonade? I said, yes, babe, I will. It's a day of the
Ang tunay na maganda, kayang hindi kumurap ng 20 seconds.
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9.
Pucha, ate, huwag mong pilitin.